Pagtanim ay di biro, maghapong nakayuko, di naman makatayo, di naman makaupo.
Ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Dito, sa Pilipinas kung saan ang agrikultura ang sagot sa kagutuman, ang kabataan ay ang bungang pahinog pa lamang sa puno ng nakaraang henerasyon. Opisyal na nagpunta ang mga pangkaligirang mag-aaral dito sa bayan ng Naic, Cavite. Dito namin personal na nadapuan ng tanaw ang isa sa mga sektor ng agrikultura sa Calabarzon. Sa katotohanan, ang Naic ay merong 7,506.48 metric tons na naaaning palay sa taong 2020. Ang Naic rin ang nangunguna sa produksyon ng bigas sa 8 distrito sa Cavite. At dito nga namin nabaybay sa barangay ng Malainen ang isang sakahan na pinagtatrabahuhan ni Ginoong Florante Oliver. Mahigit kumulang 20 taon na siyang nagtatrabaho sa palayan ng Naic. Ano-ano pong karanasan nyo sa pagsasaka sa loob ng 20 years po?
Maganda naman yung nakakatulong sa kasi every time na harvest time eh, kumbaga eh yung puhunan kong halimbawa let's say 60,000 magiging 80,000 o 100,000 yun.
Dumodoble po yung ano.
Dumodoble. Kasi mahal ang ano, ang mahal ngayon ng ano, ang palay. 100, 1,000 plus ang one kaban.
May mga katulong po ba kayo sa maintenance ng palayan? And ano-ano po ba ang kalagayan ng palayan or kalupaan dito sa Naic sa tuwing sobrang mainit, sobrang maulan ng panahon?
May katulong ako. Pag kulang kasi sa tubig, ano ba, El Nino nga, mababa lang ang production ng palay.
Oh.
Pero sa pagtag-ulan naman, hindi naman. Kumpleto sa tubig. Walang, may katulong na ulan eh. Katulad ngayon, malapit na ang rainy season yan.
Malapit na po magtag-ulan.
Malapit na. Hindi na kami mahihirapan sa mga magsasaka sa tubig.
Ano pong pinagkakakitaan nyo sa tuwing hindi po panahon ng anihan? Minsan ho ba may assistance po kayo na nanggagaling mula po sa government?
Meron sa agriculture na dito sa Naic. Meron. Binibigyan kami ng libreng ano, fertilizer, abono, ganyan. At saka libreng seeds, binhi, ang tawag doon sa binhi.
Oh.
At saka may assistant pa kami bigay na pera, naka-cheque. Maganda, maganda ngayon ang ano, ang inaalalayan kami ng agriculture.
So, kung wala po kayong ano, apo. So, parang kahit wala po kayong masyadong maani, okay naman po yung nabibigay sa inyo ng government.
Oo, okay, oo.
Mula sa naratibong natanggap namin mula kay Ginoong Florante, nabuhayan ng loob ang grupo naming pangkaligiran. Sa tinagal-tagal niya nagsasaka rito sa bukid ng Naic, lubos ang suporta na natatanggap niya mula sa gobyerno, lalo na sa Departamento ng Agrikultura sa kanilang munisipyo. Upang lalong mapayabong ang kaalaman ng aming team, kami ay nagtungo sa aktwal na palayan dito sa Naic. Kami ay naimbitahan na hindi lamang magmasid at mag-interview, ngunit maging isang bahagi rin mismo ng kalikasan. Tara, samahan niyo kami maglakbay at magsaka. Nandito ngayon sa aking tabi ang isa sa mabusisi at masipag na magsasaka dito sa Naic, si Tatay Yuni. Bakit niyo po napili ang pagsasaka?
Para dagdag sa konsumo. Minsan ang iba, nagtira ko ng kisi kaban, pabigas ko. Tapos yung iba, binibenta.
Ilan po nakakasama niyo dito sa palayan na to?
Ako lang.
Ikaw lang po mag-isa naghahawak nito? Napakalaki naman ito, tatay.
Yung nag-aararo naman, tatlo sila.
Ah.
Binabayaran na lang namin yun.
Tapos pagka ano po, ikaw lang po talaga. Pagka po wala po kayong ginagawa dito sa palayan, ano pong ibang trabaho niyo po?
Hindi. Tatanim ng mga gulay, kamatis, talong, pechay, mustasa, okra, sibuyas, lahat ng halaman. Minsan, pag tapos na kami mag-ani, kambing naman naalagaan ko, araw-araw, mga hayop.
Sabi. Sina Brownie po.
Mga hayop.
Masaya naman po kayo sa pagsasaka po.
Huwag lang ako magkasakit. At kung magkasakit ako, wala na mag-aalaga nito sa bukid.
Maraming maraming salamat po sa pagdala niyo po sa amin dito sa palayan. Tara at samahan niyo kami gumawa ng iba't ibang activities dito sa palayan. First activity na gagawin namin dito sa palayan is mangunguha kami ng star apple. Guys, ito daw, pagka umaapaw daw yung tubig dito, nakikita niyo yung tubo doon. Yung tubo na nandun, yun daw yung tubig na dumadaloy papunta sa palayan. So, ganun ka-sustainable yung ano nila dito. Dito namin ano, unang nakita si tatay. Nakita namin, naglalakad kami doon sa may highway. Ito yung mga nakuha ni Tatay Yuni na mga mangga.
Mula sa paglalakbay ng mga pangkaligarang mag-aaral, pagsisiyasat ng mga magsasaka. Tayo naman ngayon ay dadako mismo sa may-ari ng palayan dito sa Naic at kumustahin natin ang kanilang sistema. Ang business ng Josner Avenue ay nakatuon sa sustainability na ginagamit nila pagdating sa resources nila. Ito ay konektado sa palayan na ating binisita kanina at sila mismo ang nagmamanage nito. Ito ay tinawag na Josner Avenue dahil ang pasilidad nila dito ay napakadami. Meron silang water station, fish ponds, cafe, car wash, at higit sa lahat, ang palayan. Isa sa kamangha-mangha na natagpuan namin dito sa Josner Avenue ay ang kanilang pollution control strategies. Ang tubig na nanggagaling sa water station na tinatawag na backwash ay napupunta sa fish pond, papunta sa mga pato, bago ito pakawalan sa palayan bilang isang irigasyon. Pagdating naman sa mga basura nila, pinaghihiwa-hiwalay nila to. Katulad ng mga plastic, ibinebenta nila to at kada buwan ay nakaka 1,000 sila sa pagbebenta nun. At ang mga nako-compost naman ay pinapakain nila sa mga hayop na nandito, katulad ng mga manok, katulad ni Brownie, saka ng mga itik at pato.
Actually, sa Naic, 100 naging 45% na lang ang sakahan sa Naic. So, ginagkaroon to ng 3 crops. So, ibig sabihin ng 3 crops, 3 times a year ang ani. Yun ang ginawa sa Naic, na continuous irrigation para matuloy ang sakahan. 3 times a year. So, to make it 3 times a year, so, diba, naani ka ng 30, times 2 sa 3, naging 90. Ang palay kasi usually 3 months, 90 days. Kaya lang may binhing matagal, mga mabango, 4 to 5 days. Yung lupa, sinasaka. Ibig sabihin ng sinasaka, di ba pagka ano, tanim kagad eh, inaararo. Kaya lang pinabilis na ngayon. Dati ang araro, aararuhin, susuyurin, tapos lilinisin. Ngayon, iba na ang makinarya. Nagkaroon ng libreng patubig, extra dam, nagkaroon ng makinarya, nagkaroon ng libreng pataba, nagkaroon ng libreng gamot, nagkaroon ng libreng edukasyon, o pag-aaral, o pagsusuri sa tamang pagtatanim, tamang pagsasaka. So, ang hamon na hinaharap ng magsasaka sa Naic ay tubig.
Dati, ang supply ng tubig dito ay malakas. Ang supply ng tubig dito nanggagaling sa Mendez. Kung titignan mo sa land geographical location, ang posisyon ng Naic tsaka Maragondon, ang Maragondon mas mataas kaysa Naic, kaya mas maraming tubig sa Maragondon kaysa sa Naic. Kasi nung kami nag-ano doon, tinatanong ko, how come, matitignan mo, mas mababa ang Naic, sa isip mo lang, bakit mas maraming tubig sa Maragondon? Pangalawang hamon, lumiliit yung sakahan sa Naic. Ano pa yung pangatlong hamon? Pag nawala ang tubig, nawala ang sakahan, ano? Lumalaki ang demands, nawawala ang supply. Kung ano ba, nagko-contribute ang Naic sa buong Pilipinas, ang out of 100 ay 20%, nagiging 10% na lang. Pero in the near future, baka maging 1%.
Mula sa mga tampok na kaalaman mula sa mga tauhan, sa mga management at mga sistema kung paano kaharapin ang mga hamon ng kalikasan at paglago ng populasyon. Tunay na may pag-asa ang ating agrikultura sa kinabukasan.
Kung ating bubuksan ang puso't isipan ng mga mamamayan pagdating sa mga isyung lokal at isyung kalikasan, mayroong tayong mga mamamayang Pilipino na nag-uumapaw sa pagmamahal sa ating kapaligiran at kapwa Pilipino.
Isa sa mga isinusuntok sa buwan ng aming team, mga pangkaligarang mag-aaral, ay itampok ang mga pananaliksik ng mga butihing siyentipikong propesyonal at sila ay suportahan ng ating mga lider. Gawing polisiya, pampublikong kaalaman, at pag-igtingin ang sustainable na pamamaraan. At syempre, suportahan nating mga Pilipino. Isa lamang si Engineer Pamela Pagtakhan sa mga nasa likod ng matagumpay na pagsuporta sa magsasaka ng Naic.
Po, saan-saan pong mga barangay po merong sakahan po dito sa Naic?
Bali po ang Municipality of Naic po ay binubuo ng 16 agricultural barangays. So in total po, we have 800 hectares po ng rice and binubuo po yun ng more than 600 rice farmers.
Ano-ano po yung mga assistance po na natatanggap po ng ating mga farmers po?
So ang mga farmers po ay nakakatanggap ng seeds, fertilizer, financial assistance, at nagbababa rin po ang PCIC ng rice insurance. Pero po ang ating mga binhi at fertilizer ay coming from national government. Although meron tayo na local funded like organic fertilizers po na pinopromote din sa ating mga rice farmers.
Yung pagdating po sa mga resources na pinamimigay, paano po siya ina-allocate? Like, depende po kung gaano kalaki po yung farm?
Bawat po program ay may kanya-kanyang scheme or requirement po. So mostly, ang seeds at fertilizer ay depende po sa rice area po ng mga farmer.
Sa bayan ng Naic, dito natin natagpuan ang sitwasyon at kalagayan ng magsasaka sa Calabarzon. Natunghayan natin ang buhay ng mga magsasaka, kanilang sakripisyo para sa mamamayang Pilipino. Bilang kabataan, ating responsibilidad ang mga sumusunod na buhay. Hindi lamang pang sarili, pati na rin sa ibang tao, kapaligiran, at mga hayop, pati na rin sa mga sistemang tumutulong sa ating kabuhayan. Sa buhay natin, tayo ay bunga pa lamang ng bagong saltang henerasyong nasa yugto ng paghinog.
Tayo ay ang mga blangkong sisidlan ng kaalamang ating ituturing na totoo, tama at makabuluhan.
Bilang isang individual, ang isip mo ba ay bukas?
O sa tingin mo ba, ang iyong matay nakakakita lamang ng nais mong makita? Anong kulay ang nakapaloob sa langit na ating tinitingala? At ano ang dama ng lupang ating sinisidlan?
Isa kang tulyapis, bungang nakatubo, walang laman, malay, at naghihintay lamang ng kaalamang nais mong ipuno sa iyong sarili. Bata ka pa, kung sa tingin mo man ay hindi, pero ang 20, 30, ay isang porsyon pa lamang na wala pa sa kalahati ng ating buhay. Kaya't makinig ka.
So everything comes with living things. So ang maituturo ko sa inyo, kayo mga bata na estudyante, dapat una malaman niyo paano ba magpahalaga ng buhay. Ano ba yung mga bagay na may buhay? Una, hayop. Pangalawa, halaman. Susunod na may buhay, tao. Kasi isipin nyo, kung ang bagay na itatapon nyo ay makakain sa hayop, sino kakain ng hayop? Tao. Eh, yung nakain ng hayop ay infected dahil hindi kayo nagkikilala, kakainin ng tao. Kaya ang sakit ngayon sa buong mundo ay napakagrabe. Kasi hindi gawa ng gawa nito, ay kasalanan sa hindi. Kasalanan mismo ng lahat ng tao.
Noon, bago pa ako mag-college, active ako sa mga organizations, lalo na ng high school. Isa sa mga organization na naging officer ako is yung YESO, which is yung Youth for Environment in School Organization. Tapos, pagdating ko ng senior high, na-direct ako sa STEM na strand kasi feeling ko nandun yung gusto kong gawin. And pagdating ko ng college, actually hindi ko alam kung ano talaga yung course na gusto kong kunin. Namili lang ako noon. Tapos pang third choice ko ang environmental science without any idea kung ano yon. Pero nung nag-enroll na ako and as time goes by, habang napag-aaralan ko na kung ano yung NVSci, dito ko na parang na-realize na hindi ko lang to basta pinili. Pinili ako ng environmental science.
Ang masasabi ko lang or mensahe ko sa mga magkokolehiyo pa lang, lalo na ang tatahak ng aming programa, ang agrikultura, ay tiyakin mo nila kung ano ba yung gusto nilang kurso or programa. Dahil sa agrikultura ay marami kayong mga gagawin mga pisikal na aktibidad, kaya naman minsan ay mabababad kayo sa araw at kung magtatanim naman kayo ay minsan ay mag-aalaga din kayo ng mga hayop. Kaya naman kung patuloy niyo itong kukunin ay sana ay ma-enjoy or maging masaya kayo at talagang nasa puso niyo ang pagkuha ng kursong ito.
Halina, halina mga kaliyag, tayo'y magsipag-unat-unat, magpanibago tayo ng landas para sa araw ng bukas, para sa araw ng bukas.
Kabataang Tulyapis, ang iyong bayaning magsasaka ay tinatawag ka. Ating punan ng magandang loob, suporta, pagmamalasakit at dignidad, ang mga kamay na nagpapakain sa buong bansa. Dahil sa kamay na ito, ika'y tumubo sa mundo. Sa mundong patuloy ang pagtanda, ang mga bagong silang ang siyang magtatanda. Kaya't ikaw ay tumalima para sa agrikultura.